Kung sino man yung babae mo, sana magkatuluyan kayo. Sana kayo na talaga. Sayang naman. Sayang naman yung halos 8 taon na sinayang nyo. Kung hindi kayo magkakatuluyan, sana kayo na talaga.
I love you!
Where?
What?
Show me. Where is this love? I can't see it. I can't touch it. I can't feel it. I can hear it. I can hear some words, but I can't do anything with your easy words. Whatever you say, it's too late.
Please, don't do this.
It's done.
Malapit na magpalit ng taon. Pero nauna ko pang pinalitan.
Hinayaan mo akong insultuhin ng gagong yon.
Eh, ano gusto mong gawin ko? Girahin ko yung tao para mawalan tayo ng kliyente? Nang nag-iisa nating kliyente, may I just remind you.
So kasalanan ko pa ngayon, isa ang kliyente natin!
Hindi ko sinabi yun, Popoy. Sinabi ko ba yun?
Hindi mo nga sinabi pero yung nakasulat sa mukha mo, oh.
Lahat na lang.
Ah.
Nagtumbling ako sa school.
Nagtumbling. Ba't mo ginawa yun? Eh, di nakita yung panty mo.
Hindi ah, linagay ko sa bag.
Ba't ako pinapatawag ng teacher mo?
Ang arte ng classmate ko eh.
Bakit ano ba sabi niya?
Hindi niya nafe-feel yung Pasko.
So anong ginawa mo?
Sinabit ko siya sa Christmas tree.
Di nakakadagdag ng pagkalalaki ang pagiging babaero. Pinatunayan nyo lang na sa babae mga wala kayong respeto. Ilang babae pa ang kailangan mo para tumino? Gaano pa karami? Kung nagawa ko yan sa pamamagitan lamang ng isang babae. Hindi ako perpekto. Minsan na rin akong natukso kaya nasayang yung iningatan ko. Ang kaibahan natin, pinagsisihan ko yung sa akin, yung sayo.
Huy be, wag na huwag mo nga hayaan na baguhin ng pera ang ugali mo.
Eh bakit? May pera ba ako? Pagod na pagod na ako. Wala man lang Monday off ang pagiging maganda.
What's more important, your friends or money?
Friends!
Friends!
Pag ang mayaman umabot ng 100 years old, ang tawag daw dyan ay healthy living. Pero pag mahirap, aswang.
Hoy, dapat ayusin mo ang ugali mo. Ako? Aayusin ko ang ugali ko? Mukha ko nga di ko maayos ugali pa kaya inang yan.
Ang ganda ng panaginip ko. May trabaho na daw ako.
Wow!
Makatulog nga uli, baka sahod na.